Okay guys, uh, ito po ay continuation lang po yung ating uh, isang vlog. Uh, siguro gawin na natin part one yon. So yung isang uh, vlog po natin ay uh, dahil uh, akyat po ako ngayon, sabi ko nga uh, may big event kami ngayon dun sa uh, Mount Samat Firing Range. At ito po yung second uh, Bataan na uh, level three Invitational Shooting Competition. So yung isang vlog po natin, i-discuss po natin yung uh, pagkaiba nung level one, level two at level three. So ngayon po, gawin na natin part two to. So titignan naman natin yung uh, chrono. Ayan, so tignan natin since ito po ay uh, P P S A, yung uh, aming uh, level three na palaro ngayon dito sa, sa uh, second Bataan. Mag-interview po tayo ng in charge po sa chrono at uh, aalamin po, i-discuss niya po, ipapadiscuss po natin sa kanya kung ano pa yung pagkaiba ng chrono ng uh, ating uh, P P S A at uh, chrono po ng P S M O C. Ayan, so alam naman natin ng may dalawa nagpapalaro po dito sa ating sa ating bansa. At yan po yung P P S A at uh, P S M O C. So tingnan natin yung difference po ng pag-chrono po nila. Since ito po ay level three, hindi po mawawa, mawawala yung ating uh, chrono. Ayan, so lingid po sa akin ni Kalaman sa mga for, for those newbie shooter uh, na nalilito kung ano yung chrono. Ang chrono po ay pag-testing po, pag, pag, pagsukat po ng mga bala. Kasi ang alam natin, ang uh, sa shooting competition, ang mga bala po ay uh, crucial. Ayan, hindi lang po basta bala ang ginagamit na just like uh, pupunta lang tayo sa firing range, uh, nag-standing precision, nagpuputok-putok lang tayo doon. So ang shooting competition guys, kami mga shooter, maselan po kami sa bala. At the same time, yung uh, pagdating sa level three, sinusukat po yung bala kasi alam naman natin ang bala, uh, mayroong malakas at mayroong mahina. So kalkalin nyo po yung ating vlog, uh, mayroon, mayroon po akong mga vlog doon kung ano ba yung pagkaiba, bakit uh, may malakas na bala, bakit may mahina, at uh, bakit sinusukat nila yung malakas at sinusukat nila yung mahina. So mamaya kalkal kalkalin nyo po guys yung uh, ating vlog, nandiyan po lahat ng mga discussion natin. But for this time guys, ang ipapadiscuss po natin, uh, pagkaiba, difference ng chrono, kung paano kinokrono yung P P S A sa level three at paano kinokrono ang uh, P S M O C sa level three naman po nila. Ayan, so uh, stay tuned po kayo ulit at uh, ayan, o, ayan po, on the way po tayo ngayon papunta sa Mount Samat Firing Range. Ayan po guys, kita-kita po tayo doon. Ayan guys, uh, nandito po tayo sa Mount Samat uh, Firing Range dito po sa Pilar Bataan. Nandito po tayo sa uh, Chrono area. At kasama po natin yung batikang uh, range officer po natin. Ayan, siya na po magpakilala ng uh, kanyang sarili. Ayan sir, go ahead.
Ako si Bobby Brendia, uh, isang uh, range master ng N R O I, uh, isang chrono, chrono officer. Uh, sa chrono, sa chrono naman is uh, lahat ng ano, lahat, ito ang nagde-determine ng uh, lahat ng baril or ng power factor ng mga bala ng mga baril.
para masiguro kung anong division ang sinalihan mo.
Mm. Okay. Okay, okay guys, uh, since ito ay P P S A, nandito tayo kasi ang palaro ngayon dito na level three, uh, P P S A po siya. Sir, uh, unahin po muna natin i-discuss uh, in relation muna sa ating mga P P S A in terms sa crono natin. So banggitin po siguro natin kung ano yung mga division natin muna sa P P S A.
Ah, sa P P S A, meron tayong open division, standard division, and uh, production division, revolver division, at meron din tayong uh, production optic division.
Classic division in addition.
P C C, dis-, different discipline din yun.
Oo.
P C C, saka uh, M R.
Okay, so nabanggit na ni sir yung mga different division natin sa P P S A. Ngayon, proceed tayo sa ano naman, sa crono, na tinatawag natin crono. Ayan, unahin siguro natin yung open division. Sir, in terms naman sa open division, ano yung mga karakteristik ng uh, bala na pwedeng gamitin natin sa open division sa ating crono?
Ang minimum ng ano ng uh, caliber ng uh, open division is nine millimeter. Pero ang power factor niya is dapat mag one hundred sixty ang major scoring niya. Major power, major power factor one sixty. Ang minimum uh, power factor niya is one two five.
Okay, so sa open division, sir, ang uh, one sixty po ang major load.
one sixty. Major load. Oh.
Wherein major load is equal to major scoring.
Oo.
Ang minimum naman niya, nine millimeter, is one two five.
Is one two five. Mm.
We are pertaining naman to minor scoring.
Ang minor scoring kasi nasa four, four three one, uh, four points, uh, ay, five, five three one, five points sa uh, Alpha, uh, three point, three points ano Charlie, and uh, one, one points lang sa Delta.
Alpha. Uh, we are pertaining to minor.
Apera kung, apera kung mag-major scoring ka, five four two yun.
Oo.
five points ka rin sa Alpha, then uh, four points ka sa Charlie, then two points ka sa uh, Delta.
Oo. Ayun, yun ang po ang difference nila. one point one point. Pagka major, oh, ayun.
One point, oh, halos may diferensya.
Ayan, take note guys ha. Take note po yung sinabi ni sir sa in terms na major, major load, major scoring, minor load, minor scoring. Ayan, okay. So yun po yung open natin. Ngayon naman, uh, sunod natin yung standard division naman. Sir, uh, ano naman ang karakteristik ng
Sa standard division naman is one hundred seventy ang power factor.
mm.
Ang minimum power factor niya is the same din ng ano ng uh, uh, open, one two five pa rin. Lahat ang lahat ng division, ang minimum niya is one two five.
Oo. So pagka sinabi natin one hundred seventy power factor, sir, we are pertaining to caliber forty.
Caliber forty. Pataas na 'yon, forty-five.
Oo.
Basta nine millimeter, ah, uh, kwan yan, uh, production, minimum, minimum scoring yan.
Oh, so po, ang, uh, sa, sa standard division natin, sir, ano yung mga caliber forty, forty-five?
Caliber forty, forty-five. Mm.
Ayan, okay. Okay, sige. Okay, take note guys ha, yun po yung ating standard division. So, proceed naman tayo sa production division. Sa production division naman, sir, ano naman po yung karakteristik natin sa bala?
Ang production division hanggang minor lang, minor scoring lang siya.
Oo.
So, ang ibig sabihin, ang minimum niya is one two five.
Oo. Ah, yung bala na gagamitin natin, sir?
Ang pwede naman sa ano sa Uh, production division nine millimeter, Super thirty-eight, then pwede kang mag, basta double action, double action or safe action na baril.
Mm, basta ayon. So take note tayo, hindi lang para hindi lang puro nine millimeter pa lang production natin. Ngayon ko lang din nalaman yon na pwede tayong maggumamit ng mga ibang ammo like uh, Super thirty-eight. Pero ang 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 main factor natin doon, kailangan double action po yung ating baril.
Kailangan double action. Double action or safe action.
Ayan, ayan, ayan. Take note po yung guys sa production division natin. Sir, uh, proceed naman tayo sa classic division.
Sa classic division, ganun din ang ano niya, may major scoring din siya. Pero ang major scoring niya is kailangan caliber forty din ang ano. Pag oras na nine millimeter ang ginamit mo, minor scoring ka pa rin.
Oo. So pagka caliber forty, mayroon din para tayong major scoring, sir.
Oo, may, may possibility kang mag-major major scoring doon.
Oo. Okay, so uh, siguro proceed na rin tayo sa P C C, sir. Ano bang ano na karakteristik naman natin sa P C C?
Ang P C C naman is uh, minor scoring din. one two five pa rin ang minor scoring.
Oo. one two five. Okay. Sir, kanina pa natin binabanggit yung one two five. Kasi sa caliber forty natin, alam natin, ang power factor natin is one hundred seventy power factor.
seventy.
Pag bumaba tayo sa one hundred seventy power factor, babagsak tayo sa minor scoring.
Sa minor scoring, babagsak.
Sa what?
Huwag ka lang bababa sa one two five.
Ayan, yan yung katanungan ko, sir. Pa, what if one two five, bumaba tayo ng one two five, ano na mangyayari dun, sir?
Ah, sub minor, para kang ano, ah, four pan ka na lang.
Ayan, four pan na lang tayo. Okay. Any other, sa M R, sir, hindi naman na natin kinukrono yun, di ba?
Ay, hindi na, hindi naman.
Ah, kasi caliber twenty-two po yun.
Oh.
Oo. Ayan, ayan po yan guys, yung mga karakteristik natin. Kaya, kaya tayo nagkukrono sa mga bala. Okay guys, ah, natapos na tayo sa explanation kung paano natin i-krono yung ating uh, mga bala sa P P S A. Kasi alam naman natin guys, uh, may dalawang palaro po tayo dito sa Pilipinas, yung P P S A at P S M O C. Ah, lubos-lubusin na natin since nandito si Sir Bobby Brindia. Tanungin na rin natin, siguro wala namang masama doon. Sir, paki-explain naman, paki-share naman sa ating mga viewers, ano ba yung pagkaiba naman ng krono ng P P S A sa P S M O C?
Ang pagkakaiba nila, ang open division, ang tawag sa P S M O C noon is unlimited division.
Mm-hmm.
Sa unlimited division or open division, ang major power factor niya is one sixty-five. So, mas mataas.
Mm-hmm, okay. Ah, mas mataas siya.
Ang minimum power factor niya, parehas lang, one two five.
Mm, okay. Oo.
Pagdating naman sa standard, medyo bumaba naman siya dun sa power factor ng uh, sa P P S A.
Ah. Oo.
Naging one sixty-five naman ang major power factor ng uh, uh, standard.
Ayun. Oo.
Ang standard naman dyan, ang tawag naman sa P S M O C is uh, stock high cap.
Oo. Stock high cap. Ayun, ayun po, oo.
Mm. So minimum, ganun pa rin, one two five din.
Oo.
Ngayon, meron naman ang production division naman, tawagin naman sa P S M O C yan is uh, double action striker fired.
Mm.
So minimum power factor. Ang pwede niya lang sa, sa double action striker fired is yung double action na baril saka safe action.
Ayan, okay, oh.
Ayun, ay, ayun guys ha, tignan natin yung mga ammunition natin. Sir, ah, may katanungan ako. Paano naman, kasi di ba yung bala dinadala dito, pag-isabi na rin yung procedure, paano ba dinadala yung mga bala natin papunta dito sa crono? Yung shooter ba magdadala ng bala dito sa crono area or may kumukuha ba sa bala?
Hindi, merong merong naka merong assign na stage na kukunan kukunan ka sa sa P P S A, ang kukunin sa kukunin sa yung chrono sample is walo.
Paano ba yun? Mm.
Sa P S M O C naman is siyam.
Ayun, oo.
Uh, ngayon, ang procedure naman dyan, ipuputok muna yung, ipupull muna yung isa, titimbangin yung head, then ipuputok yung uh, tatlo, kaya kukwentahin ngayon para mag, uh, lumabas ang power factor.
Oo. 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 Oo.
Pag bumagsak siya, another three, puputok ulit.
Oo.
So, kikwentahin yung pinakamataas na tatlo doon sa uh, head niya, kung uh, sa timbang ng head niya, kung pumasa siya, okay na yun.
Oo. Mm.
Kung hindi pa, meron pa siyang isang uh, pagkakataon na isang bala, <clears throat> mami, papipiliin siya ng chrono officer kung ipapire niya or ipupull.
Oo. Oo. Oo.
Pag ipinul yan, titimbangin ulit.
Titimbangin yung head.
Pag tumaas, yun ang kikwentahin.
Ayan, oo. Ita times, multiplication niya. Oo.
Oo, ngayon, kung gusto mo nang i-fire, kailangan tumaas din siya para sumama siya dun sa tatlo.
Tumaas din yung putok mo dapat. Oo, yung reading, dapat tumaas yung reading po ng ano. Oo.
Oo.
Sir, uh, we are pertaining to base, bay. 'Di ba, yung mga shooter minsan sinusurprise po ng mga
Usually, pagdating ng level three kasi, ang ginagawa para mas madali, mga first stage, unang stage mo sa umaga, sa uh, first mat, doon ka na agad kukunan ng uh, chrono sample.
Mm. Oo. Okay, okay, oo.
Kung hindi naman, kung medyo, alam mo, kung minsan may mga madaya din sa atin.
Surprise. <laughs> Oo, yun, yun.
<laughs> Ano, may ina-assign kaming isang stage para kunan siya, kunan ng sample.
Oo. So ibig sabihin sir, uh, pwedeng hindi lang once kakuhanan. Kung talaga makikita nila na mahina yung bala mo, pwede siyang i-challenge.
Pwede siyang i-challenge anytime. Anytime kung medyo nagduda sa kanya ang isang range officer, pwede siyang i-challenge.
Oo.
Kukuha, kukunin sa kanya ang walong, kukunan ulit siya ng walong bala, pero dadalhin siya sa chrono stage para tingnan kung papasa yung bala niya.
Oo. Oo, ayun. Makita ulit, ayan. Oo. Sir, pa, any advice sa mga nandadaya ng shooter? <laughs> Anong baka may advice tayo para ano na?
Hindi, yung, yung mga shooter na nagbababa ng masyado ng uh, power factor, iwasan nyo na yon kasi
Oo. Uh, bakit ba sila nagbababa, sir? Ang tanong yan, bakit ba sila nagbababa ng power factor?
magaan sa ano sa kamay, suwabing iputok.
Ah, oo. Oo.
Pero ang problema mo, pag dumating ka na sa ibang lugar na hindi ka makapandaya, hindi ka makapagbaba ng uh, bala mo, eh magbabago din sipa ng kamay mo.
Oo. <laughs> Nakakahiya. Ah. Yung, oo, yung sipa ng baril, oh, maninibago ka.
Oo, oh, maninibago ka.
Ayan, okay. Ayan. So, maraming salamat kay Sir uh, Bobby Brindia sa pagpapaunlak ng ating vlog interview. Sir, bago tayo magtapos, baka may gusto pa tayong batihin. Shout out sa mga kilala natin.
Ah, binabati ko na lang yung lahat ng membro ng P P S A at ng P S M O C.
Ayan, <laughs> sir, thank you very much sa pagpapaunlak ng ating vlog interview.
<laughs> Okay, thank you, thank you.
Ayan, okay.